Nalulungkot ka ba dahil wala sa tabi mo ngayon ang isang espesyal na tao? Siguro namimiss mo ang isang kaibigan, ang iyong crush, o kahit yung taong akala mo ay laging nandiyan para sa'yo. Mahirap yan, naiintindihan ko. Naranasan ko rin yan. Alam mo ba, okay lang na makaramdam ng kaunting lungkot minsan. Kasi ganito yan, minsan, masyado tayong nakatuon sa mga taong wala, kaya nakakalimutan natin yung mga taong hindi umalis. Ang pamilya mo. O yung mga taong minsan nakakainis sa mga corny nilang biro sa hapunan, o yung mga nangungulit sa'yo tungkol sa mga gawaing bahay, o yung mga nagtatanong ng napakaraming bagay tungkol sa araw mo. Pero hulaan mo, sila yung talagang nagpapakain sa'yo, nagche-check kung nakauwi ka ng ligtas, at sumusuporta sa'yo kahit pakiramdam mo gusto mo nang sumuko. Dati, nagkukulong ako sa kwarto ko, nagbabrowse ng mga litrato, at nag-isip ng sobra tungkol sa isang taong umalis. Naisip ko, bakit wala ang taong yon para sa akin? Pero sa labas lang ng pinto ko, nandoon ang pamilya ko, naghahanda ng paborito kong pagkain, naghihintay na sumama ako sa kanila, o tahimik lang na tinitiyak na okay ako. Maaring iniisip mo na hindi ka naiintindihan ng pamilya mo. Siguro nag-aaway pa nga kayo minsan. Pero sa huli, sila yung gusto ang pinakamabuti para sa'yo. Kaya, kung nalulungkot ka dahil may nawawala sa buhay mo, tingnan mong muli ang paligid mo. Baka nag-iwan si nanay ng merienda sa mesa mo. O gusto ng kapatid mo na manood ng nakakatawang video kasama ka. O naghihintay si tatay na magtanong kung kumusta ang araw mo, kahit na uungol lang siya at tumatango. Okay lang na mamiss ang isang tao. Pero huwag mong kalimutan ang mga taong nananatili. Ang pamilya mo. Maaaring hindi nila laging sinasabi, pero ang maliliit nilang kilos ay nagpapakita kung gaano sila nagmamalasakit. Kaya ngayong gabi, sa halip na magtago, bakit hindi mo sila samahan sa hapunan? Tawanan mo yung corny na biro. Mag-share ng meme. O maging nandoon ka lang. Dahil minsan, ang pagmamahal na hinahanap mo ay nasa bahay lang pala sa simula pa. Salamat sa pagsama sa akin ngayon. Tandaan, okay lang kung may umalis. Ang pamilya mo ay nandito, at ako rin. Kapit lang.